Yan. Nung nagpunta tayo dito noon, is, nag-i-snow noon eh. See? Yan. Wow, grabe. Ang lalaki oh. <laughs> Yan. Grabe. Yan. Ano tayo noon eh. Kaya pala madilim kasi masyadong ano kanina. Ayan. Grabe oh. Yan na, grabe. Yan. Nung nagpunta tayo noon, di ba, nag-i-snow? Ngayon, hindi na. <laughs> It's nice, right?
Merry Christmas!
Merry Christmas too. Ito oh. Ano? Ang ganda oh. Ah, nag-aksaya itong ano. Yan, Santa. Yan, te. Love. Picturean mo ako dito sa may ano. Lah, may umaano oh, may lumalabas. Oh, ito lumalabas na to. Ayun oh. Nagtatago. May nagtatago siya oh. Eh, nahihiya. <laughs> Nahihiya siya oh. Yan. Ano, lalabas na ulit. We, bulaga. Yehey! <laughs> Ang galing. Grabe. Doon ako sa ano. Grabe. And isa rin nag, <laughs> nagtatago-tago din niya. Yehey! Merry Christmas! You know, isa oh. Lumalabas din siya oh. Yoy!
Wow, lumalabas na siya, oh. <laughs> Yehey! Oh, tatago ulit. <laughs> Lulubog, lilitaw. Si Santa Claus ngayon. Di ba? <laughs> Hmm, see? Oh, lalabas ulit. Yehey! <laughs> Lalabas ulit siya, oh. Wow. <laughs> Yan. Ayan si ano. Hmm. Ayan si ano, Baby Jesus, oh. Yan.
Hello. Well, I can see that you've been very good this year. I'll be sure to have something special for you in your stocking. Ho, ho, ho! Merry Christmas! Hello. Well, I can see that you've been very good this year. I'll be sure to have something special for you in your stocking. Ho, ho, ho!
Bulaga.
Merry Christmas!
<laughs>
Hello. Well, I can see that you've been very good this year.
Ayun o, si Mama Mary.
Oo, nakuhanan ko.
Something special for you in your stocking.
Ganda, oh.
Merry
Grabe. At least ngayon, hindi na siya nag-i-snow, no? Nung pumunta tayo noon, nag-i-snow na eh.
Oo, may tao dyan no, sa chimney.
That you've been
Lalabas na siya.
Yan pa, oh, anak ko. Meron dun, oh, labas. Naglalabas-pasok din, ganyan din.
Ayan, si Santa Claus.
<laughs>
Ang dami naman Santa Claus dito.
Grabe, puro Santa Claus, oh. Wow. Santa's Workshop. Ang ganda ng yung bahay na to, oh. Grabe, bakit kaya nag-effort siya ng ganito ka ano? Mm, Santa's Workshop.
Merry Christmas.
Factory yata ng Christmas light ito eh.
Hello.
<laughs> See?
Well, I can see that you've been very good this year.
Doon tayo sa loob.
Sure to have something special for you in your stocking.
Doon tayo sa loob, ano. Kuhanan mo ako mamaya doon sa may ano ah, diyan oh. <laughs> Nagbibideo din itong asawa ko. <laughs> To, sasakay ako dito mamaya. Yan oh, grabe. At papasok tayo. Papasok tayo dito. Kunin natin yung ano. Oh, lalaki oh. Grabe. Yan oh, papunta dun sa kanila. Puro ano oh. Grabe. At least wala yung ano noon. Meron pa sa likod oh. Talagang buong ano.
Wow, grabe. Oh my goodness. Ito, ang hilig sa tagu-taguan. <laughs> Yay! <laughs> Oh, see? Yay! Yan, ang ganda, oh. Nagsisiso-siso yung dalawa. Ito, Santa's on, on Cedars. <laughs> Ganda, oh. Grabe. Meron pa sa likod, oh. Sa likod ng bahay nila, oh. Welcome to the, you know. Oh, sa backyard pa nila, oh. Grabe. <laughs> Napaikutan lahat. Grabe, oh.
New, this is new this year.
Oh, nagsasalita na pala yun. <laughs> At punta nga ako doon.
That's a cool addition.
Ay, nagsasalita pala yun, oh. Hmm.
Oh man, all their nutcrackers.
Eh.
It's the most wonderful time of the year. With the kids jingle belling and everyone telling you be of good cheer.
<laughs>
It's the most wonderful time of the year.
They have a whole bunch of stuff back there. Yeah, there's a lot going on.
May isang kanta din naman.
It's the most wonderful time of the year.
<laughs> Ang kulit naman tong aso na to.
Okay.
<laughs> Yan, oh.
Here, I like it.
Ito naman, oh.
'Twas the night before Christmas, when all through the house not a creature Was stirring, not even a mouse.
Hello. Hello.
Nor polar bears, I bet.
Ito naman.
Well, you're probably right about that.
How are you? Hi. Snowman. <laughs>
The stockings were hung by the chimney with care, in hopes that Saint Nicholas soon would be there.
Oh, I know Saint Nicholas! Santa!
Oh.
Yes, indeed. The children were nestled all snug in their beds, while visions of sugar plums danced in their heads.
Mmm, sugar plums! Sounds good to me.
See? Wow! Oh, wow. Ang ganda ng ilaw nila. Nasa ano sila, oh. <laughs> Ito, <laughs> ang daming tagu-taguan pala dito, oh. Lalo nakita mo yung tagu-taguan dito, oh. Hmm, nalabas uli. Hmm, come out. Come out. Come out. Weh. <laughs> Yay! Mm, go down. Go down now. You know, lulubog ulit. <laughs> Tatago. <laughs> Tapos ito, isa rin dun, oh. Meron din nagtatago-tago dun, oh. Yan, nagtago siya ngayon. Mamaya lalabas siya. You know. Hello. <laughs> See? Tago-taguan yung mga ano nila dito, oh. Oh, ang ganda, oh. Tatago uli siya, oh. Ay. Tago-tago siya, oh. Grabe. Love, kuha na mo ako dito.
Not even that one over there with Jesus Christ.
Ha?
Not even the one with Jesus Christ.
Ito, upo ako dito. Hindi, dito. Anuhin mo to. Love.
Okay. Isa pa. One, two, three. Okay na. Okay na.
Hello.
You can help me.
Diyan ka, habang ibibideo mo akong bumababa.
Come on, guys. It's an elfie. You're supposed to. Come on, guys.
<laughs> Yan.
Come on, Puck.
Grabe itong bahay na to, oh. Puro ano? Factory ng Christmas light, factory ng mga Santa Claus.
I always want to jump up except when you want you to.
Yeah, every time
Come here, bud.
You see?
we don't want him to.
Yeah, I know. I know. <laughs> You're making it hard to get.
Look at the camera.
Look, he's so still now.
Tago-taguan. <laughs> Sa liwanag at dilim. Yan. Tago uli siya. <laughs> Dito na kami. Stop lang kami. Iniwan namin yung mga Santa Santa Claus. Dito kami sa gas station.
Nung andito tayo, hindi naman tayo lagi sa Hillside Mall, ano?
Papagas muna tayo.
Nung malap-, nung malapit tayo diyan.
Papa... Na alin? Nandyan tayo nakatira?
Oo.
Ano?
Malamig kasi yung tirahan natin dito eh, noon.
Oo. Mas maganda yung comfortable ako dun sa tirahan natin ngayon.
Kaya parang nakakata... Na,
<laughs> Ang ganda. Dito kami nagpapagas lang kami kasi kung saan saan kami nagpupunta. Nag-ikot-ikot. Nagliwaliw sa magagandang pasyalan. Kaya yun. Ano to, PetSmart?
Yeah.
Bakit may ano ganun?
You got a coupon or something.
Save ano?
Ang pangit ng ano mo?
Yung alin yung pabango ko?
Camera mo?
Bakit?
Like ganyan. It's like foggy, phasey.
Ito nga eh.
Maybe like clean your camera.
Baka yung camera ko?
Yeah, clean it.
kung itutuloy niyo yung dinuguan, ang daming
Mada, Papa, ang hirap kunin yung anong dugo.
Pinag-iisipan pa raw niya kasi baka daw.
hindi mahirap, maraming dugo.
Asan?
Yung kala Beverly.
No, pero it's expensive, Dad.
Oo, tsaka meron, tsaka meron din sa Walmart.
Hindi, ang alam ko mag-ano ng dugo, hin- hindi mo, yung isang dugong yun, marami ka na mapapalabas dun, anak.
And we'll try to do the cost too.
Hindi lang kasi alam ni ate mo.
Huwag mong i-video to.
Bye-bye. Ah, hintayin ko muna maging fifteen muna, fifteen minutes bago ako mag-ano. Kaya safe na safe ako dito sa jacket ko. <laughs> Biruin mo, oh, naka-t-shirt ako, naka-polo ako. Ito yung jacket ko. Sobrang lamig.
I'm gonna play music. I'm gonna play music.
Dahil sa sobrang lamig, wag muna. Maging fifteen ano muna. Bye-bye. Next time ulit. Thank you so much.